Dili! Baha na, oh, na. Pasok ng aming house ng tubig. Ayan, oh. Ayan na, oh. Oh, ayan na. Pinasok na ang aming bahay. Mga tsinelas natin, ma. <coughs> Tsinelas pa. Papaa ka pa dyan. Bahaers na. Lakas ng bagyo, bagyo, bagyo. Yan na, oh. Ang daming tubig. Likas na kami dahil baha na. Oh, di ba? Oh, yung tabla. Ito yung bahay namin, oh. May tubig na rin. Kunin ang gamit. Yung ano, Eric, wala dito. Ayan, abot ng aming kitchen. Yan, si Bagyong Enteng. Nampasok na ng bahay ng tubig, baha na kami dito.